Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na kayo? Sa sandaling ang isang sangguniang barangay member ay hindi otorisadong gampanan ang tungkulin ng punong barangay sa pamamagitan o sa pagiging mediator sa isang hidwaan ng mga partido, ano ang epekto nito? Mga kabarangay, mayroon na akong video na gawa ko last year tungkol sa topic na ito. At alam ko po, madami na ang nakakaalam kung ano ang sagot doon sa tanong ko kanina. Ginawa ko po ulit ang video ito para po sa kapakanan ng mas madami pa na parating nagtatanong sa akin tungkol po sa topic na ito. Kaya hayaan niyo po na muli kong ulitin at silipin sa ibang anggulo kung papaano ipapaliwanag ang sagot sa tanong ko kanina. Ngayon po, bago ako magpatuloy, gusto ko lang po talagang magpasalamat sa mga tao na tumutulong sa akin, sa amin, sa pagsusulong po ng katarungang pambarangay, yung awareness sa katarungang pambarangay. Uunahin ko na po yung aming governor dito po sa lalawigan ng Laguna, si Governor Ramil Hernandez. Ganun na lang po yung kanyang pagbibigay ng suporta sa Confederation po ng mga lupon tagapamayapa dito sa lalawigan ng Laguna, kung saan sa kasalukuyan ako po ang pangulo dito. At gusto ko rin pong pasalamatan ang atin pong DILG Laguna sa pangunguna po ng bagong Provincial Director na si PDJ Beltran. Salamat po sa inyong pagsama, pagtulong sa aming mga lupon tagapamayapa. Ganon din po, ayokong kalimutan ang isa pang very supportive na officer ng DILG dito po sa Laguna, si Ma'am Lorilyn Manrique. Siya po ang Cluster A Head dito po sa DILG Laguna. Maraming salamat po, ma'am, sa patuloy na inyong pagsuporta sa Confederated Lupon dito po sa lalawigan ng Laguna.
Gayon din po, gusto ko rin pasalamatan ang may bahay ng amin pong Governor, Ramil Hernandez, si Congresswoman Ruth Hernandez. Salamat, ma'am, at sa kada lapit ko sa inyo na meron po akong concern about katarungang pambarangay lecture o seminar, naandun po agad ang inyong suporta. Si Congresswoman Ruth, pag po ako ay nahingi dito ng suporta, ang binibigay nito, mas madalas ay mga speakers sa ang mga lectures about KP. Nagbibigay din po ito ng mga financial na tulong sa hanay po ng Lupon Tagapamayapa. Pag may mga seminar na kailangan ng pagkain, ito po ay nagpapaabot din sa akin ng mga pagkain para naman po sa pangangailangan ng ating mga attendees sa lecture seminar during the activities. At gusto ko rin pong mag-special shoutout sa ating mga subscriber kay Lupon member Leonard Saga ng Barangay Calibuyo, Tanza, Cavite. Kumusta po kayo dyan sa Barangay Calibuyo, Tanza, Cavite? At gusto ko rin pong i-shoutout ang mga lupon tagapamayapa ng Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan North sa kanilang mga lupon. Shoutout po sa inyo. At special mention din po dito ang kanilang lupon coordinator na si Ma'am Elian o Elaine Bautista. Mabuhay po kayo dyan sa Caloocan City. Ito na, sakaling hindi nga otorisado si Sangguniang Bayan member o kagawad na gampanan ang trabaho ng punong barangay sa katarungang pambarangay, ito po ang magiging resulta ng effort ni kagawad. Walang aplikasyon ang katarungang pambarangay law at ang implementing rules and regulations nito sa panahon ng pamamagitan o mediation ni kagawad. Wala pong epekto. In other words, walang bisa, ulitin ko po, walang bisa ang anumang kasunduan sa pagitan ng mga naghihidwaang partido kung hindi ang punong barangay ang humarap sa mediation, kundi ang kagawad. Gusto ko lang i-share, mga kabarangay, kasi kahapon nakausap ko ang ABC President ng Municipality of Calauan, Laguna.
si Kagalang-galang Joanne Pamela M. Babatid. Sabi niya, mayroon nga talagang mga kagawad na akala ay pwede sila na mag-mediate on behalf of the punong barangay. Sabi niya, "Sir, hindi po pwede iyon." Kaya po, nagpapasalamat ako dahil dito sa isang ABC na ito, na bukas ang kanyang isip, bukas ang kanyang pagkakilala sa batas ng katarungang pambarangay. Kaya po, kahapon sa aming pag-uusap, dahil bahagi po ang Calauan, Laguna ng aking nasasakupan sa Confederated Lupon, kaya we agree na kailangan talaga ng mga Lupon members and punong barangay ng continuous learning about katarungang pambarangay law. Kaya po by third week ng July this year, magkakaroon po kami ng isang malakihang seminar lecture about katarungang pambarangay law sa Municipality of Calauan, Laguna. Okay, magpatuloy po tayo. Ang mga sumusunod ay ang mga legal na kahihinatnan sa pag-aayos ng mga hindi pagkakaunawaan para sa hindi pagsunod sa panuntunan ng paghalili. Ito po yung rules on succession. Ano-ano ba ang mga epekto? Una, ang mga partido at ang kanilang mga saksi ay hindi sasailalim sa sanctions para sa sadyang pagkabigo o pagtanggi na humarap sa sangguniang barangay member na hindi otorisadong gampanan ang trabaho ng punong barangay. Number 2, consequence. Ang pagtakbo ng prescriptive period ng karapatang magsampa ng aksyon sa korte o ahensya ng gobyerno ay hindi masususpend. Pangatlo, kung ang kasunduan ay hindi nagtagumpay, ito po yung failed mediation, sa harap ng miyembro ng sangguniang barangay na hindi otorisadong gampanan ang tungkulin ng punong barangay, ang nagrereklamo o ang complainant ay hindi maaaring legal na mabigyan ng certificate to file action. At ito po ang number 4.
Lastly, kung maaabot ang mapayapang kasunduan, okay, ng mga partido, ang nasabing kasunduan ay wala pong force and effect ng isang final judgment ng korte kahit na pagkatapos ng 10 araw mula sa pagpirma. Ito po yung period ng repudiation. Kaya mga kabarangay, yan po ang epekto kung ang isang humarap sa mediation ay walang authorized, hindi siya authorized ng punong barangay, let's say ang kagawad, yan po ang magiging epekto. Walang epekto at all under Katarungang Pambarangay Law. Kaya mga kabarangay, ang layunin po ng video na ito ay para mailagay natin sa ayos ang trabaho ng bawat kawani ng barangay. Nang sa gayon, mapagsilbihan po natin ng tama ang mga tao na umaasa sa atin. Kaya mga kabarangay, sana po sa video ito, muli na naman pong naliwanagan o nakapagbigay po tayo ng kaunting kaalaman na naman sa ating mga lupon members at ang ating punong barangay. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood o pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey. Muli, salamat po.